Ma, pahingin pera. O, ito. Limang piso? Anong mabibili ngayon sa limang piso? Eh, di ba hinihingi mo pera? Eh, ano man gusto mo? Lata. Nye. Ma, magpatuli na ko, ma. Ayaw sa dong. Sa sweldo na kay ah, basig mga matis. Ma, unsa may gibuhat diya sa bayabas, ma? Ni. Eh, meron taxi. Taxi! Taxi! Ah, sa Merville sa Parañaque. Kung ta- magtanong ako dong, magkano hanggang Parañaque? Eh, ma'am. Ah, kay, sa inyo, ma'am. Magkano? Eh. Eh, ako nga, mag, ako nga pasahero. Nagtatanong ako kung magkano para magkasya yung pera ko. Eh, kayo, ma'am. Kayo nang bahala, ma'am. Eh, gusto mo isang daan? Huwag naman, ma'am. Kasi lugi. Eh, sabi ko nga, magkano hanggang Parañaque? Eh, ma'am, Makati hanggang Parañaque, ma'am. Malayo ho yun, ma'am, eh. Kaya nga, ang sabi ko nga, eh, one hundred. Okay na lang. <laughs> Ma, ano ulam natin, ma? Ay, nak. Nakalimutan kong mamalengke na kaya daghan, ah, ang dami kong trabaho. Ito, ito na lang. Ma, bagoong yan, ma. Hindi yan ulam. Pangsawsaw yan sa mangga. Eh, nak, wala na akong panahon. Eh, nakalimutan kong malengke. Gutom na rin ako. Kainin na lang natin to kanin to. Ma, meron akong naamoy, ma. Ano yon? Mm. Ang bango, ma. Parang fried chicken. Naamoy ko. Oo nga. O, sige na. Kain na tayo. O, sige, ma. Sabayan natin ang amoy para masarap ang kain natin. Mm, sarap. Ang sarap ng amo- ang sarap ng ulam natin, ma. Mm. Nga daw, ang sarap. Ah, fried chicken. <laughs> Ma, pag wala tayong ulam, ganyan na lang tayo, ma'am, ha? Makikisabay tayo pag nagluluto yung kapitbahay natin. Nge.